Magandang gabi, mga kalabs. Ayan, naggawa lang ako ngayon ng video kasi mayroon ako napanood sa social media na si Kikay Vlogs. Ayan, sobra akong makapanlait ng construction worker. Wala akong pakialam kung may nanligaw sa construction worker. Sabi ko sa'yo, wag na wag ka manlalait ng mga construction worker. Ngayon, kung may nanligaw sa yung construction worker, wala kaming pakialam sa iyo. Pero wag mo mamangahin ang mga construction worker. Huwag mong mamangahin mga construction worker dahil malinis ang trabaho ng isang construction worker at ipinagmamalaki ito namin. Sobra ako makapanlait. Kita mo yung kulay ko na halos nagkasunog-sunog na kami sa kabibilad sa araw sa pagko-construction worker. Kaya wag na wag mong mamaliit ang mga construction worker. Tandaan mo yan. Dahil hindi mo kami pinapakain. Kaya wag mo kami lalaitin. Sabihin mo, mga construction worker, tapos yung mga kargador. Yan, tanda mo yung Kikay Vlog, sana makarating to sa'yo. At matauhan ka. Tanda mo, baka kaya hindi namin alam, may tatay mo construction worker din. O magsasaka, o kargador sa lamasan, tatay ka. Sabi, masyado kang pagsalita sa social media. Kung for content, content, wala kang pakialam mag-content ka. Pero piliin mo ang content mo. Hindi yun nakakasakit ka ng kapwa mo. Nakakasakit ka ng mga maliliit. Eh, ikaw nga eh. Kung hindi ka mag-a-abroad siguro, baka nagtatanim ka ng kangkong sa inyo. Kung taga saan ka man. Masyado ka kung makapanlait ka ng construction worker. Akala mo mga kargador sa lamasan. Wala kang pakialam kung construction trabaho ng mga tao. Ngayon kung magko-content ka, wala kaming pakialam. Kung mag-content ka ng may nanligaw sa construction worker, pero mo lalahatin. Pag dadamay, pangalanan mo kung sino yung nanligaw sa'yo na construction worker, hindi yung lalahatin, mamangahin mo. Ibig sabihin kasi ng mga lahat, lahat ng mga construction worker, minaliit mo kami lahat eh. Sobra ka. Kung ano yung puti mo, siyang itim ng ugali mo. Kung saan ang bayhanan ng vlog Kikay, ani wa milabot kung na ay ang gusto mo na mga sima na ang mga pulis. Wa may labot sa imong content, pero ayaw lang lait man doon sa mga tao, mga construction worker. Ha? Tandaan mo yan, Kikay. Alam mo, kung mayaman ka, hindi ka pupunta dyan sa ibang bansa, hindi ka mag-OFW sa kantawhana ka. Siguro may pinag-aralan ka, pero ang pinag-aralan mo, wala din magbutang sa imong utok. Na diha sa imong talampakan. Sus.
Yung kita ng kulay na ako, oh. Itom, itom na, itim, itim na nga. Oh, ako hindi ako Bisaya pero nakaintindi ako ng Bisaya. Kaya huwag kang ano dahil hindi lahat ng tao hindi marunong umintindi ng Bisaya. Kahit hindi ako Bisaya, nakaintindi ako Bisaya. Pagsalita din ako kahit papaano, kahit kunti. Sobra ka kung makapanlait ng construction worker, mga kargador sa lamasan. Pambihira ka. Sobra ka kung makapanlait. Kung ano yung singkit ng mata mo at puti mo, siya rin sama ng ugali mo. Totoo lang. Masyado ka kung makapanlait. Nakarating ka lang ng ibang bansa kung makapanlait ka sobra. Ikaw lang nakita kong vlogger. Ayan, may gumaya na rin sa'yo. Yung malaki ang mata. Ayan, dalawa na kayo. <laughs> Kala nyo pagkagaganda nyo. Kung maitim lang din kayo at nagbibilad kayo sa araw katulad ng mga construction worker. Ang pangit nyo rin. Oh. Baka hindi mo alam. Maraming may pinag-aralan na nagko-construction. Yung mga nag ano ng side dagdag kita. No? Baka hindi mo alam. Hindi lahat ng construction worker walang pinag-aralan, tandaan mo yan. Ano yung mga engineer? Oh, yung mga foreman dyan. Oh. Construction yan. Oh. Diba? Kaya wag mong lalait-laitin ang mga construction worker. Tandaan mo yan. Baka hindi namin alam mga kapatid mo, baka mag-anak mo, mga construction worker. Naging kargador sa lamasan, sinasabi mo kargador sa lamasan. Makapanlait ka ng mga maliliit. Sobra. Pangit ang ugali mo. Siguro, ganyan din ang ugali ng pamilya mo, no? Katulad ng ugali mo. Siguro kung naging mayaman ka, matapobre ka masyado. Ang sama mo. Ito lang. Nakaka-offend yung mga ginagawa mo. Hindi maganda. Naturang nga may mo nga maganda ka. Maputi. Pero yung mga sinasabi mo, parang wala sa dictionary. Wala kaming pakialam kung mag-content ka. Pero sana yung hindi ka nakakasagasa. Yung hindi ka nakakasakit ng damdamin ng mga tao na mga construction worker, mga kargador sa lamasan. Ako hindi ako Bisaya pero naintindihan ko mga pinagsasabi mo.
Wa kay labot day kung construction worker mi. Kung naa sa imo nanguyab na construction worker, ayaw tanan ang mga construction worker.
All smiles pa rin naman si JP na nagpasalamat pa sa kanyang fans.
Oh. Naa ka siguro gi-eskwela, wa nimo gibutang sa imong utok.
Sobrang Siyang nahulog sa Orani.
Yawa kang iroy ka.